Good afternoon po. <clears throat> Dito po tayo ngayon sa backyard at magtatagpas tayo ng saging kasi may mga hinog na. Yung isa ay talagang hinog na hinog na dito. So, tagpasin natin yung isa dito. Yung puro hinog oh. Dali po. Tayo dito. Kasi hindi siya makita. Ayan po oh. Inubos na ng ano. Inubos na ng <clears throat> ibon. Saka hindi ko alam kung ibon or anong kumakain yan. So, kuhanin po natin para atin makuha na siya dyan, mabawasan. So, samahan niyo po ako. Yan yung ating saging. Naputol ko na doon. Sobra kasing taas. So, ayan. Tanggalin po natin ito dito at tinamaan kasi yung mga gabi. So, samahan niyo po ako. Ayan, nagkandabali pala yung mga malunggay dito. Tinamaan. Ayan. Tinamaan siya. Tanggalin na lang natin. At ito na po siya. Mahaba. Kaso inubos na oh. Isang piling na ang naubos. So ayan. Ang haba. <laughs> Ang haba, diba? At yan na po ang ating natagpas. Sobrang laki po ng puno.
Hindi, yeah. Sobrang laki po ng puno na tinagpas natin, kaya malaki talaga din ang bunga. Kaso <laughs> halos inubos na ng, hindi ko alam kung anong nagkain nito. Uh, marami kasing ibon dito at saka ano, daga. So, yan. Dalhin ko na po doon sa harap ng pinto. So, ayan na po siya.
Sides knew what was at stake, and both understood that compromise would be essential.
Yung isang piling walang natira.
Over the next several hours, Korang outlined the Council's a full lifting of the embargo, recognition of Earth as an independent power, and no trade rights between Earth and the Council.
At dito isang piling halos konti na lang din ang natira. Naubos. Kasi hindi ko nakita talaga na hinog. So, yan. Tanggalin ko po siya sa dito sa kanyang stem.
Hayes, for his part, pressed for
So, ayan. Tanggalin natin. Madali lang naman magtanggal nito. Okay. Nalaglag. Nalalaglag siya. Parang hindi naka-center. Yan. Medyo madilim. Halos inubos na ng ano.
Did you really think Earth would just let that go? Growled Admiral. The massive chamber of the Galactic Council buzzed with whispers and quiet laughter. At the center of the room, displayed on a giant holographic screen, floated an image of Earth's finest starship, the E S S Defender.
Hugasan ko na lang kapag ano,
To the assembled alien representatives, it looked laughably small.
deliver ko na ngayon sa kay ate.
Ambassador James Walker stood straight and proud despite the moment. His gray suit held tight around his neck as he faced the towering aliens seated in the gallery. The council chamber itself seemed designed to make visitors feel small, with its hundred-foot ceilings and massive architecture. You expect us to take these toys seriously?
Council Leader Dax's voice boomed through the chamber. His massive purple-skinned form leaned forward, multiple eyes blinking in apparent amusement. The vessel you show us is barely larger than our cargo shuttles. Walker kept his voice steady. Size isn't everything, Council Leader. Our ships are equipped with the latest, latest interrupted another council.
Yan, tapos na. So, yan lang. Yan na po. Naayos ko na.
Let the same.
Marami din siya.
He led Stone to a simulation where several captains were running combat drills.
Marami pa din. Yan siya ang harvest natin.
On the main screen, tiny human ships darted around a massive alien vessel like angry bees around
Yung hinog. Ayan. Salamat po sa inyong pagsama sa akin. At meron pang isang i-harvest.
Reed explained.
At i-check ko muna kung pwede siya ngayon i-harvest.
Instead of fighting our ships
Ah, baka bukas, sa sunod na lang ito kasi isa lang naman, isa pa lang naman ang ano ang hinog dyan. Oh, so hindi pa siya. Next ano na lang, next day na lang. Mahirap kasi pag sabay-sabay tapos hindi maibenta, di ba? Mabubulok siya. So next na lang. Kasi hindi pa naman siya, isa lang naman dyan ang ano. So iyan lang po, marami na ito. I-deliver ko siya doon sa tindahan para maibenta.
The council vessel passed slowly its sensors sweeping the shipyards.
At yan ang ating saging na uh, lagkitan daw ang tawag nito, pero sa amin Espanyola.
Stone could almost imagine their smiles as they observed Earth's tiny ships.
Okay po, thank you. This is Lory's Garden. Thank you so much at harvest natin.
Message from Earth Defense Command, Miller reported.
Ito yung malunggay na nakuha ko.
Ambassador Council They're still treating us like children.
Ibigay ko lang yan doon sa kanila.
Reed smiled
Sige po, salamat at may love shoutout sa inyong lahat.
underestimated.
Thank you and bye-bye.